Ganyan po ako kakalat ngayon. Naisipan ko i-vlog yung twenty, yung tinatawag kong forty K na collection. Ganyan na po siya karami. Yan. Ito yung five cents, yung one cent niya nasa ilalim. Yung mga luma, ayan yung mga lumang papel. Yan, may limang sentimo na papel, half peso na papel, one peso na papel, at ito pa, ten centavos na papel. At yan pa ang iba kong collection na nandyan. Kasama na yung mga ibang bansang coins.
Welcome po sa Jess Coin Collection. Uh, ito po yung mga collection ko ng coins sa nakalipas na apat na dekada. Kaya welcome po mga kasinop sa channel na ito.
At ito nga yung bilag. At ito ay coins pa rin na hindi ko pa nasosort. Pero mga tinabi ko yan nung nakaraang panahon. Yan. Binibenta ko siya ng forty K. Walang bumibili kaya ibinlag ko na lang. Kaya ganon. Sa mga kapanood nito, kung nais nyong bilhin talaga, ay binibenta ko po to na forty K. Ganon. Lahat-lahat na po yan. Wala na akong tanggalan ko sa mga nais bumili. Yan. Pero kung walang bibili, ibablog ko na lang ng paisa-isa. Para pare-parehas natin maging alaala. Yan. Nakatatapos ko lang mag-vlog ng one cent at five cents. So, yan na nga. <clears throat> Matagal-tagal na ako walang upload. Pero marami kasi yung problema eh. Kaya ito sa ngayon, malungkot man sa o labag man sa isipan ko, kailangan ko na lang sigurong i-dispose to. <clears throat> Lahat ng mga koleksyon ko ng coin. Ito, mga na-vlog ko na to. Ito, na-vlog ko na rin. Ito, na-vlog ko na rin yan. Ito lalo, na-vlog ko na rin yan. Pati ito, mga na-vlog ko na. Ito, sisimulan ko sanang ma-vlog nung nakaraan, hindi ko na nagawa. Yan na. <clears throat> Yan, na-vlog ko na rin to. Yung banknote, i-vlog ko na rin. Ayan, mga hindi pa. Yan, lahat-lahat na. Siguro, sa magtatanong kung magkano ko ibebenta to, forty K, negotiable. Ganun po. Kumbaga, apat, isang taon na lang, mag-aapat na dekada na to. Mga naipon ko. At meron pang mga nakatagong iba. Kaya sa mga interesado, sa halagang forty K, bebenta ko na lahat ng collection ko. Uh, inuulit ko, advisable yung to sa mga bagong nangongolekta. Kasi, unang-una, kung may budget ka rin lang, hindi ka na mahirapang maghanap ng mga panimulang collection.
At bahala ka na magpa, ano nito, magpa-examine sa iba kung may mga value ba talaga. Pero palagay ko naman may mga value iba. Kaya lang wala na talaga, gipit ako ngayon eh. Kaya malungkot man, kailangan ko na talagang i-dispose sa halagang forty thousand. Kaya kung interesado ka, comment ka na lang below. At magkita tayo ng personal kung saan mo naman gusto na kaya kong puntahan. At dadalhin ko lahat ng collection ko para ikaw na ang maging bagong may-ari nito. Parang natatabagan na rin akong i-vlog, pero siguro kung hindi pa mabibili, i-vlog ko na lang muna ng i-vlog. Yung mga natitira na yan, ang dami pa. <laughs> Hindi ko na maasikaso, magulo kasi ang isip, gipit. Kaya masakit man sa dibdib, pero kailangan ko ng pakawalan yung mga collection ko na ito. Ah, salamat po sa pagbisita sa Jess Coin Collection.
Like, subscribe, hit the bell.